Kaibigan, kapag ibinigay mo ang iyong sarili kay Kristo, mawawala ang lahat ng problema mo sa buhay dahil ibibigay niya lahat ng nais mo at magiging maginhawa ang iyong pamumuhay. Oks ba sa'yo yan? Gusto mo ba yan? Halika, pag-usapan natin ang pangakong yan dito sa Landas ng Pag-asa. Magandang araw, kaibigan. Ako si Adrian Bondoc. G ka ba sa pangakong yan ni Kristo? Ang tanong, may pangako bang ganyan si Kristo? Paki-type nga po, pakilagay sa comment box kung saang Bible verse makikita ang pangakong yan ni Kristo. Dahil sa totoo po, ako ay walang nakita. Ito ang mga nakita ko sa Biblia. Sa Ebanghelyo ni San Juan, chapter 16, verse 33, magdaranas kayo ng kapighatian sa sanglibutang ito. Isa pa, muli kay San Juan, chapter 15, verse 20, kung ako'y inusig nila, uusigin din nila kayo. Sa pangalawang sulat ni San Pablo kay Timoteo, chapter 3, verse 12, ang lahat ng nagnanais mamuhay ng matuwid bilang tagasunod ni Hesukristo ay daranas ng pag-uusig. Kaibigan, ito marahil ang buod ng ating ebanghelyo sa araw na ito mula kay San Marcos. Kung ibig nino man sumunod sa akin, limutin niya ang ukol sa kanyang sarili, pasanin ang kanyang krus at sumunod sa akin. Kaibigan, tandaan, si Kristo mismo ay nagdanas ng paghihirap dito sa sanlibutan ito. Itinakwil siya ng bayan, pinagpakasakit, pinatay. Kung siya mismo nagdanas nun, tayo pa kaya na sumusunod sa kanya? Ang pagsunod kay Kristo at sa kanyang mga utos ay hindi madali, kaibigan. Tandaan yan, hindi madali. Dahil kung madali ito, di hindi na natin kailangan si Kristo para iligtas tayo. Di po ba? Ngunit dahil hindi madali ang buhay Kristiyano, maraming pag-uusig, maraming paghihirap, kailangan natin si Jesus.
Sino ba si Jesus? Yan ang tanong niya sa kanyang mga alagad. At ito ang tugon ni San Pedro sa ating ebanghelyo. Kayo po ang Mesiyas. Kayo po ang Kristo. Kaibigan, si Jesus ang hinirang na tagapagligtas natin. Kung tayo'y nagdaranas ng pag-uusig, paghihirap, nagdurusa, kailangan natin si Jesus para iligtas tayo. Bakit, Adrian? May mga pangako bang ganyan si Jesus sa Biblia? Abay, meron! Karugtong ng una kong binanggit sa inyo kanina mula sa Ebanghelyo ni San Juan, chapter 16, verse 33. Sabi ni Kristo, tibayan ninyo ang inyong loob, napagtagumpayan ko na ang sanglibutang ito. Mula sa Ebanghelyo ni San Mateo, chapter 5, verse 10, pinagpala ang mga inuusig ng dahil sa kanilang pagsunod sa kalooban ng Diyos, sapagkat kabilang sila sa kaharian ng langit. At sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Filipo, chapter 4, verse 13, ang lahat ng ito'y magagawa ko dahil sa lakas na kaloob sa akin ni Kristo. Yan ang mga pangako ni Kristo na nasa Biblia. Panghuli, kaibigan, ang mag-alay ng buhay alang-alang kay Kristo at sa mabuting balita ay siyang magkakamit ng pinangakong kaligtasan. Yan ang pinangako, ang kaligtasan. Kaibigan, oks ka ba sa kaligtasan? Gusto mo ba yon? Dahil kung oo ang sagot mo, ibigay mo na ang buhay mo kay Kristo. Hindi magiging madali ito, ngunit kasama mo si Kristo. Siya ang ating hinirang na tagapagligtas. Maraming salamat, kaibigan, sa pakikinig mo sa aking munting reflection sa araw nito. Kung ikaw ay na-bless, maging boses ng pag-asa, pakishare ang video ito sa inyong mga kamag-anak at kakilala. Paki-like na rin po ang aming Facebook page, Pathways of Hope. Maraming salamat, kaibigan. God bless you!